Ang Pasko ay sumapit.
Ano kaya ang itsura ng Pasko sa isa sa pinakamalayong probinsya ng Pilipinas, ang Batanes? Paano kaya magdiwang ng Pasko ang mga kababayan nating Ivatan? Sa pinakahilagang dulo ng Pilipinas, matatagpuan ang mga islang biniyayaan ng kagandahan. Hitik sa kultura at kasaysayan, ang mga isla ng Batanes. Dala na rin ng lokasyon ng Batanes. Madalas itong daanan ng mga bagyo, kaya naman ang mga taga rito tila sanay na sanay na sa anumang unos. Ang dumating na bagyo noon lamang Setyembre, ang Super Typhoon Ferdie. Napuruhan sila ng husto. Mahigit isan libong mga tahanan ang nawasak. Paano na lang kaya ngayong taon ang kanilang Pasko? Pagdating ng aming team sa Batanes, tumambad sa kanila ang mga bakas ng nagdaang bagyo. Pero para sa mga Ivatan, tuloy na tuloy pa rin daw ang Pasko. Katunayan, masaya nilang ibinahagi ang kanilang tradisyon tuwing bisperas ng Pasko na kung kanilang tawagin, paghehele. Dito, pinapatay ang ilaw sa buong simbahan. Ang natitira lang, ang ilaw na nakatutok sa mag-asawang tangan-tangan ang sanggol na Jesus habang nagsasayaw ng Pandanggo papalapit sa Belen sa altar ng simbahan. Kalaunan, ang sanggol na si Jesus ibababa sa sabsaban.
Pinapakita doon si San Jose at ang buntis na si Maria ay naghahanap ng matutuluyan kung saan isisilang si Jesus. So medyo binago ko lang ng konti dito sa Basco para mas maging lively, mas maging buhay na buhay.
Gumagawa rin ang mga Ivatan ng parol na bituin na halos walong talampakan ang laki. Ang tawag nila rito, kometa.
Yung tradisyon ng kometa ay dala na ng mga Spanish Dominican missionaries who came here more than two hundred years ago. And it is their way of uh, leading the Ivatan to Christ, like the Star of Bethlehem na lumitaw nung ipanganak ang Panginoon, to lead the three Magi towards the uh, place where the Lord was born.
Pagkatapos ng paghehele, aawit ang koro ng Gloria at saka magbubukas muli ang mga ilaw. Ang kometa naman, unti-unting hihilahin pababa, papalapit sa Belen. Ito ang eksenang nagpapaalala sa lahat sa kapanganakan ni Jesus sa Bethlehem.
Hindi lamang siguro dito sa Basco, kundi sa buong Batanes, sa lahat ng simbahan, ito yung isa sa pinaka-main highlight ng uh, pagdiriwang sa Christmas Eve Mass.
Tulong-tulong ang mga residente sa pagbuo ng kanilang Belen at parol. Isa sa mga nakikipagbayanihan dito, si Mang Roberto. Isa si Mang Roberto sa mga nasalanta ng bagyo. Natangay ang kanilang bubong. Nasira ang kanilang mga dingding.
Patay ang bahay natin, wala na. Nadaganan na ng mangga at saka ano, puno ng kahoy. Nung nakita ko yung bahay ko, napaiyak ako.
Hindi lang ito ang ipinapasang kalbaryo ni Mang Roberto. Iniwanan siya ng kanyang misis. At mula noon, mag-isa na niyang itinataguyod ang lima niyang mga anak. Ang dapat sana'y ipampapagawa niya ng kanilang bahay na nasira nung bagyo, inilaan na lang niya sa pag-aaral at pangangailangan ng kanyang mga anak.
Mamasyal, katulad ng itong Pasko na wala silang nanay, ako lang ang inaano nila. Siyempre ako parang napapaiyak lang ako. Hindi ko naman sinasaktan yung asawa ko. Ba't lumayo sa akin? Mahal ko talaga siya.
Gayunpaman, naniniwala pa rin daw si Mang Roberto sa diwa ng Pasko.
Kung sa, sa akin tuloy ang Pasko ko, para mapasaya ko yung mga anak ko.
Sinira rin ng bagyo ang basketball court na ito. Natumba ang mga poste ng kuryente, pati na ang mga puno. Pero kapansin-pansing may naiwang nakatindig na pinalamutian nila ngayong Pasko. Ito ang punong kung tawagin, Arius, ang itinuturing ding Christmas tree ng mga Ivatan.
Arius um, nyayaw Batanes tree, uh, mapabuya niya o kahayat no Ivatan, uh, aran mayanin uh, mararayaw uh, nyaya pang mapabuya su uh, resiliency no asaka Ivatan.
Kaya taon-taon tuwing sasapit ang Pasko, nakagawian na ng mga taga rito na palamutian at disenyuhan ang kanilang mga Arius tree. At sa taong ito, ang mga material na kanilang ginamit, mga sanga rin ng mga namatay na puno. Kapag tumatama raw ang mga malakas na bagyo sa Batanes, walang kalakal, walang mabiling pagkain sa mga pamilihan.
Kaya nasanay na ang mga Ivatan na ang pinagkukunan ng pagkain, yun ding mga nagtumbahang puno ng saging.
Sarap talaga neto.
Si Jessica, simula pagkabata, ang tradisyonal na uvod ang nakasanayang lutuin tuwing Pasko.
Pag wala na kaming ibang pagkain, kinukuha namin yung ubod ng saging. Tapos, uh, linilinis, kinakayod, and uh, mix it with ground pork and ground fish. Pipigaan para matanggal yung sap niya.
Ang uvod, hinahaluan ng baboy, bawang, sibuyas, asin, at dugo ng baboy. Ang uvod, ibinabalot sa dahon na kung tawagin nila, ahom. Nung nabalot, inilagay sa kawali, nilagyan ng tubig, pinakuluan.
Mag-garlic, tapos malasa na meaty.
Marlborough Country o Land of the True Insulares ang taguri sa probinsya ng Batanes. Binubuo ito ng sampung mga isla, pero tatlo lang sa mga ito ang tinitirhan. Ang Batan, kung nasaan ang Kapitolyo ng Basco, ang Itbayat at ang Sabtang. Mula Basco, tumawid ng thirty to forty-five minutes ang aming team sakay ng bangka patungong Sabtang. Ang isa sa mga paborito ritong handa tuwing Pasko, ang tawag nila, lunyis. Para itong adobong baboy, matagal din daw mapanis.
Yan. Tapos pwede na ito iluto. Ganun lang kasimple yung pagluluto ng lunyis. Kaya na nahuto, alonyis ta.
Masarap ang lunyis, tamang-tama lang lasa, tamang-tama din ang tigas.
Tira namin lunyis, ilalagay dito. Lalagyan po natin ng maraming mantika para hindi madali masira.
Kung ang marami sa atin, panghimagas ang madalas na kinauuwian ng ube o kamote dito sa Batanes, ito ang kanilang mga pamalit sa kanin. Bihira kasi ang palayan dito at hindi rin madaling umangkat ng bigas mula sa ibang parte ng Pilipinas.
Dito sa Batanes, madalas ang typhoon, lahat po ng mga halaman na yung bang nasa taas, yung tulad ng corn, ng mais, eh pagdating ng masamang panahon, wala yun. Pero ang root crops, malakas man o bagyo, nandun sa ilalim ng lupa.
Dati-rate, iilan lang daw sa mga taga rito ang nakakapaghanda ng kanin tuwing Pasko. Kaya naman naisipan nila itong gawing mas espesyal.
Ginagawa nila itong yellow rice o supas. Isa sa mga nagluluto nito, si Annalisa.
Ever since kasi yan na yung inihahanda nila sa ano, pag may handa ang malakihan. Pag wala yan, hindi mo sila maituturing na ano, Ivatan.
Kumuha si Annalisa ng hama o dilaw na luya. Tinanggal ang dahon. Nilinis, binalatan, hiniwa ng maninipis.
Lulutuin na natin sa mantika. Ipiprito po natin.
Iprinito sa mantika hanggang naging brown. Nung kumatas ang hama sa mantika, tinanggal ito. At saka iginisa sa naiwang mantika ang bawang, sibuyas, iprinitong karne ng baboy at asin. Sunod na ibinuhos ito sa bigas na may tubig at saka niluto.
Lasang-lasa po yung hamana ni Masdep yellow rice.
Kung katahimikan ang hanap mo, narito yan sa Batanes. Kung saan ang nagsisilbing musika, huni ng hangin, hampas ng alon, at ang mga awitin ng Koro Ivatan. Nagsimula noong dekada nobenta ang Koro Ivatan. Binubuo ito ng tatlumpung mga estudyante. Sila ang nanalo taong nineteen eighty-nine sa National Music Competition for Young Artists o NAMCYA. Kaya naman nabigyan din sila ng pagkakataon na magkaroon ng Christmas album noong nineteen ninety-three. Pinamagatan itong Mabendito na ang ibig sabihin, Holy.
Hello!
Nito lang nakaraang linggo, ang ilan sa kanilang mga miyembro muling nagkita-kita kasama ang kanilang conductor.
So we're very proud about the being a member of the Koro Ivatan. When you talk about Christmas, ganon, dito sa amin, we are remembered.
Ang Koro Ivatan daw ang naging inspirasyon ni Ginang Wivina kung bakit muli siyang bumuo ng koro ng mga estudyante. Ito ang Batanes National Science High School Voices.
Mataya ka dyan daw panaganay mo. Basta na panayahan ko na ubal sumata na kapachinulay.
Sabi ko dito kay Mister Castilla, who is now the conductor of the new choir, na yung, yung nangyari sa atin noon in the nineteen nineties na, na nakaka-produce tayo ng mga bata na, na who could join competitions, magbuo tayo ulit ng ano ng uh, ng choir.
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, Diyos ay pag-ibig. Na si Kristo ay isilang, may tatlong hari nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan.
Para pasiyahin ang mga kapwa nila Ivatan,
May tatlong hari nagsidalaw,
nangaroling ang grupo sa mga bahay-bahay.
ng tanging alay.
Pero ang kanila raw talagang pakay, si Mang Roberto.
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit.
Pero imbes na humingi sila ng aginaldo, ang ating carolers ang magbibigay kay Mang Roberto ng regalo.
Kahit hindi Pasko ay magbigayan.
Maraming salamat sa inyo. Ngayon lang ako naka karanas ng ganyan.
Masaya lang po. Kasi ngayon lang po namin naranasan yung mabigyan ng ganyan at makapaghanda sa Christmas.
Masuyot na Pasko! Ang Pasko ay sumapit.
Ano pa mang bagyo ang dumating, nakahanda ang mga Ivatan. Hindi sila patatalo, babangon at babangon. Kaya sa dulong bahaging ito ng Pilipinas, tuloy na tuloy ang Pasko.
Kahit hindi Pasko ay magbigayan.